Bumato, I am just defending my right and myself. Thank you po. Pakisabi po kay ano kay Brother Willie Santiago, thank you for the ano, heads up. Lakas ng loob mo, bro. Pero nakita ko yung lakas ng loob ni Willie Santiago, ang unang tumindig sa kasinungalingan. Opo, matindi rin po yung ano. Kasi sinungaling po yung ex-wife niya. No wonder, ay, masa- mahirap na lang ano, mahirap na lang magsalita. Ah, basta, sabi nga nung Daniel Razon na kung meron daw po akong alam, mas meron siyang alam na mas matindi. Eh, siguraduhin mo lang, Daniel Razon, na mas matindi yung alam mo kasi pagka napikon mo ko, naku, baka sumabog ka. Baka, naku, yung mga, yung baka lahat ng ngipin ng mga nasa paligid mo ma- matanggal sa kamao mo. Sabi ko nga sa'yo, siguraduhin mo lang yan, ha, na Daniel Razon, ha. Tatakutin mo ko, naubos na yung takot ko sa mga magulang mo. Maniwala ka sa akin, naubos na yung takot ko sa mga magulang mo. Araw-araw ba, araw-araw ba ka ba naman na sigawan ng magulang mo? Hindi mauubos yung ano, takot mo. Hindi ka tatapang. Just be careful with your words, bro. There is a cyber libel law who might be sued. Just a reminder, may God always guide you. Opo, salamat po sa Diyos, Brad Jun Canlas. Pa-shout out po Kareni, Daddy Roque, Rudy, Nesel, Leo Swing, Albert Sibug, Lito Quezon. Naku, ako, mapapatunayan ko yung Albert Sibug na yan, isa sa mga kampon ng demonyo. Kasi meron akong experience dyan. At yung kapatid na Brad Mike Nabong, meron din yung experience dyan. Pinaghiwalay niya yung ano, yung pamilya niya. Sinira niya yung pamilya ni Brad Mike Nabong. Kaya number one niyang ano, makakasama. Hindi pala number one. Kasama si ano pala yon, si Ebak at saka si si ano, yung sa Middle East. Yun. Marami, marami siyang ano. Tapos si Rhea sa Sondoncillo pa. Meron akong ano sa'yo. Meron akong screenshot na inaano mo ko kaya hindi mo ako makakasuhan, Rhea sa Sondoncillo. Kala nyo ha? Watching from Zambales, ingatan ka nawa dyan palagi. Salamat po sa Diyos, Sis Laarni B. Guinness.
Keep safe, bro. Si Brother Emil Domingo. Keep safe, Brad. Hope you enjoy your life dyan. Enlightened rin about the other side of Brother Willie Santiago. Nagpatawad na siya sa mga nagkamali sa kanya, gaya ko. Ah, ayun po. Ganun naman po talaga eh. Pagka ano, pagka tao kang makadiyos talaga, na hindi mapagtanim ng galit, ah, uh, darating yung panahon na matututo ka magpatawad. Masakit lang sa umpisa. Pero itong si Daniel Razon <laughs> na to, hanggat magmamatigas siya dun sa kanyang ano, kasinungalingan, ano, uh, kawawa ka, Daniel Razon. Masyado ka kasing nagpakalunod sa ano, sa kapangyarihan. Kaya yan, nangyayari sa'yo. Kaya habang may pagkakataon pa, magsisi ka, pagsisihan mo yung ano, yung yung ano, kayabangan, yung pride mo sa buhay. Brad Badong doesn't care for anything, I presume. Yes, I do not care. Kasi uh, kung isusue nila ako ng cyber libel, meron akong pang ano sa kanila. Meron akong pambala sa kanila. Kaya ano, tsaka alam ko God is uh, with me. Kasama ko ang Diyos sa laban na to. Kasama ko ang lahat ng mga kapatid na inapi sa laban na ito. Brad, bakit niyo po nasabi na takot si K D R kay Yuli? Ewan ko po sa kanilang dalawa kung ano po yung ano, pinag-aawayan po nila.